Oh, so ito guys ha, meron pong sagot yung pong ilan sa kampo ng TAPE tungkol dun sa posibleng paglipat ng Eat Bulaga sa APT Studios, okay? So ito po ay pinost ni Proknoy sa kanyang FB page. Oh, naniniwala naman ako na meron siyang direct access kay Attorney Maggie. So baka yung mga sinasabi niya dito, maaring nanggaling nga kay Attorney Maggie ng TAPE. Okay? So ito yung sinabi niya. Nananatiling nasa pangangasiwa ng TAPE Incorporated ang APT Studios kahit ilang linggo na itong nagpahinga sa operasyon mula nung March 2. O, naka long-term lease agreement ang APT Studios sa TAPE, isa sa mga napagkasunduan sa pagitan ng pamilya Jalosjos at ng Tuviera. Ayon naman sa ating panayam sa pamunuan ng TAPE, nag-uusap at in good terms pa rin si Mr. Antonio Tuviera at Romy Jalosjos Sr. Ito ay sa kabila ng mga intrigang hindi sila in good terms o hindi na nag-uusap. Sa katunayan, nananatili pa rin stockholder at consultant si Mr. Antonio Tuviera ng TAPE. So yung stockholder, eh hindi naman basta-basta pwedeng mawala, hindi naman pag nagkatampuhan eh hindi na stockholder o hindi na <laughs> syempre ano yan, kumbaga Mr. Tuviera owns 25% of TAPE kahit paano mo pagbalik-balik rin yan, di ba? Ayon daw kay Attorney Maggie, yun, intact ito. Intact at in touch ang staff, host at management ng Tape Inc. Bukod pa dyan, madalas silang magkita-kita at nagmi-meeting pa. Ayon kay Attorney Maggie, talagang ano yan, once in a while, nakikita pa rin tong mga to, kaya nga nakakatuwa na may nabuong ganyan. Okay? So, wala namang question yon na yung kanilang relationship ay maganda towards sa isa't isa. Ayan. So, yung relationship daw went beyond the show. Samantala, ito. Tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng corporate office ng TAPE sa Saverville, taliwas sa ulat ng iba na bakante na umano ito. Kasi nakita natin wala nang signage, parang wala nang ganap sa loob. So pero ang narinig ko din naman, sila yung may-ari nung property. So pwedeng pag dumadaan wala lang tao or wala lang ano, pero yun nga, kung sa kanila naman yung property, di anytime pwede nilang gamitin, anytime pwede silang patawag doon or mag-meeting doon. So yun lang, tinanggal yung signage. Kaya nagtaka yung mga ibang tao, ba't kaya tuluyan ng magsasara? Eh bakit tatanggalin yung signage pa, di ba? Or baka papalitan lang yung signage, hindi natin alam. So, ayon sa ating panayam sa pamunuan ng TAPE, tuloy-tuloy pa ang trabaho at operasyon dahil patuloy din namang ginagawa at pinaprocess ang mga obligasyon sa mga empleyado, suppliers at mga bayarin. Kasama na rin sa kanilang pinaprocess ay ang contractual legal obligation sa GMA, partikular sa airtime at block time fees. So kailangan pang bayaran yon unti-unti.
Okay? Sinabi naman ni Attorney Maggie, yung nawala po is yung show, pero yung tape, it's a corporation, operational pa rin. So wala, mukhang, kung paniniwalaan natin yon, wala pa silang planong mag-declare ng bankruptcy. Ibig sabihin, haharapin nila lahat ng kanilang mga utang, di ba? Kailangan lang to find a way lang kung paano ito maaayos in a way na kaya nilang bayaran. So sabi niya, gusto ko po pabulaanan din, the company has not been dissolved. Gusto ko pong pabulaanan yung mga sinasabi dun sa mga news na pati daw po yung sa office ng tape ay nagsara na, hindi po totoo yon. In fact, we're still conducting meetings doon. Doon pa rin yung employees, functional pa rin po ang tape as a corporation. Yan. Umuugong naman ang bali-balitang magbabalik sigla na muli ang APT Studios sa mga susunod na linggo dahil na rin sa kagustuhan ng mga fans at supporters ng tape na magbalik na ito agad sa telebisyon. Hindi maisantabi ang pagkakaroon muli ng mga bagong produce na programa ang tape. Ayon pa rin sa spokesperson kay Attorney Maggie, tulad nga ng sinabi ko, tape is still there. It's a production company, so anytime pwede sila mag-produce ng show or teleserye or any other projects. So I am not dispelling the possibility na magkaroon pa ng ibang projects ang tape and hopefully soon, makabuo ulit sila ng bagong show. So ayun, nandun pa rin yung tape, yun lang pong show ang nawala. I'm sure malay natin they will come up with a good project na worthy to produce and tape will be there again to have another show. Ayan. Tapos, yung daw samahan ng ano, ayon sa ating source ay nanatiling open ang network sa tape. Ayan. We worked together for 29 years. Oh, kaya nga kami nagpapasalamat sa isa't isa. So, sinabi naman din natin yon na in terms of GMA and tape, eh mukhang tinutulungan naman sila ng GMA kasi 30 years naman yung pinagsamahan. Kumita naman yung GMA sa tape. So, ngayon na dapa yung tape ay tinutulungan sila ng GMA para unti-unting makabayad. Okay, ang medyo ano ko lang dito, medyo punto ko lang dito ha, yung sinasabi na meron pang long-term lease yung pong APT sa tape. Kasi yun yung ipipilit nitong sila, no, sila Proknoy, yung ibang mga vloggers doon. Eh kaso, kasi ang punto dyan, kahit anong kontrata yan, kahit gaano kahaba yung kontrata na meron, kung merong isang panig na hindi sumusunod sa kanilang usapan, di ba? Baliwala din yung kontrata. Pwede mo ipa-void din yung kontrata. So, ewan ko kung gaano katotoo ito kasi narinig ko na meron ding utang sa APT Studios. Hindi din eksakto nakakabayad. Hindi ko sure ha, pero meron may mga narinig-rinig ako. Kasi kung sa GMA hindi ka nga nakakabayad, ano pa kaya itong sa studio? 'Di ba? Sa rental. Kaya I'm not sure kung gaano katotoo yung sinasabi na meron pang existing na long-term lease na I mean na kumbaga pwede nang, sa tingin ko pwede nang umalis yung APT sa kanilang obligasyon sa tape kung hindi makabayad si tape ng buo doon sa mga upa sa kanila. So kung gagamitin pa rin ba ng tape ang APT?
Yan ang katanungan diyan. Kasi kung merong ocular yung TV5, so ibig sabihin, <clears throat> nag-uusap na APT at ano, Eat Bulaga, di ba? Kung merong long-term lease ang TAPE, pwede na lang harangan yung deal with TV5 and APT. Eh, sasabihin naman ng APT, eh, meron nga tayong kontrata, hindi naman kami nababayaran ng tama o on time or maayos, para saan pa yung kontrata natin? So, tingnan natin, maaaring ilaban ng TAPE yung kanilang agreement with APT Studios. Pero, eh, kung ako, pakawalan na lang nila, syempre, para kumita naman yung APT Studios. Kasi, mahirap naman yun, araw-araw, umaandar, 'di ba? May binabayaran sa bangko, tapos walang show na nangyayari, 'di ba? Kaya nga ano eh, nung last Monday ginamit na, 'di ba, ng ano, ginamit na ng TV5 yung pong APT Studios, 'di ba? Nagagamit na ng ibang istasyon, 'di ba? Kaya mukhang I'm not sure kung gaano katotoo yung sinasabi na TAPE pa rin yung may control ng APT. Nung tinanong ko yung mga gwardiya doon sa APT Studios, wala na. Wala na talaga yung TAPE doon at ito ay sa pamamahala na ng mga tubiera. So, abangan po natin kung ano yung ano. At least, maging patas tayo, i-air natin yung side nila. O, kayo na bahala mag-decide kung ano sa tingin nyo. Pag-usapan natin sa live, okay? So, live tayo mamaya. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Sa YouTube, 2:30 p.m. yung ating live. Bye-bye, guys.